Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagsisisihan nga daw po ng Minnesota Timberwolves ang pag-trade nila kay Karl Anthony Towns. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Robert Williams III. Hindi nga mga katrops, natanggap ni Karl Anthony Towns ang pag-trade sa kanya ng Minnesota Timberwolves noong nakaraang sa New York Knicks. Sa katunayan, hanggang ngayon nga ay kini-question pa rin nga po ang ginawa sa kanya ng kanilang kupunan sa kabila ng mga pinagdaanan nilang pagsubok sa mga nakalipas na taon ay ni isa mang beses nga ay hindi siya nag-request ng trade sa kanilang kupunan. Isa rin naman nga siya sa mga tumulong sa kanilang kupunan upang magkaroon sila ng best record at best season sa unang pagkakataon simula pa taong 2004. Balak na rin naman nga sana ni Towns na pangunahan ulit ang Wolves para matapos na ang kanilang unfinished business last season. Ngunit lahat nga ng mga iyan ay sinira ng kanilang kupunan matapos siyang e-trade ng nagdaang araw. Kaya mismong si Towns na nga ang nagsabi na kung sakali man nga mabigo ang Wolves na makaangat ulit sa standings at mapaabot sa West Finals ay sigurado nga daw po na pagsisisihan nila ang ginawa nitong trade ngayong off-season. Sisiguraduhin rin naman nga po nito na tatalunan niya ang kanyang dating team next season sa paghaharap ng Minnesota Timberwolves at New York Knicks. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Robert Williams III. Ayon nga mga katrops, sa lumabas na balita, aktibo na nga daw pong tinutulak noon ng Klutch Sports ang trade ni Jerami Grant papunta sa Los Angeles Lakers ngayong off-season kung saan initial rin naman nga na nag-agree ang kanilang general manager na si Rob Pelinka sa asking price o hinihinging kapalit dito ng Portland Trail Blazers. Subalit sa hindi nga inaasahan ay nag-back out rin naman nga dito bigla si Pelinka. Ngunit huwag naman ngang mag-alala ang mga fans dyan ng Lakers gayong kasalukuyan pero naman ngang nakahold ang kanilang ginagawang trade talk ng Blazers ngayon since inaalam pa nga nila kung anong klaseng trade package ang mapagkakasundan nilang dalawa sa kanilang ginagawang negosasyon. At based nga sa ibinulgar na balita ng isang NBA insider, possible nga daw po na makasama rin sa trade na ito ng Lakers at Blazers ang center na si Robert Williams III na isa rin naman nga sa mga target na makuha ni JJ Redick since alam naman nga po ninyo na gusto nga nito na magkaroon ng isang bagong center na merong malaki at malakas na pangangatawan na ipangtatandem niya kay Anthony Davis sa kanilang front court.
Kaya expected na nga na isa siya sa mga kukunin pa ng Los Angeles Lakers mula sa Portland Trail Blazers bago pa man sumapit ang trade deadline sa darating na Pebrero.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.